Hello po mga ka-LRT, ito po ang ating last part ng video na ating Monte Maria vlog. Kasama po ang updated sa Glass Walk. Tara po, silipin po natin ang ating Miracle Glass Walk.
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
So ito po, akit na po kami nila Sir Jeff. Iba natin kasama sa elevator going to 17th floor ng Monte Maria. Ito na po, bukas na ang elevator. Dito lang po kami sa 15th floor and lalakad po kami ng hagdan going to 17th floor. So, akin hagdan sa pinakang 5th floor. Sige guys, diretso lang po sa taas. Diretso lang po sa taas. Tuturo ko po kayo. Sige po, diretso lang po, diretso. Diretso lang po sa taas. Pila ulit kami dito para doon sa pinakang kamay ni Monte Maria. Kasi limitado lang yung bigat doon eh. So dito sa pinakang taas, oh. So, dito po tayo pinakang taas na ng Monte Maria statue. So, daming tao dito sa taas. Oh. Oh, mga ka-LRT. Pasyalan po natin yung Miracle Glass Walk dito sa Monte Maria. Dito po sa Batangas City. Pero sure ball po tayo na hindi po tayo makakaakyat doon. Hanggang doon lang po tayo sa baba. Tara, let's go. Samahan niyo ako. So marami po naglalakad ngayon pababa sa mga kanya-kanyang mga pinagparkingan ng kani-kanilang mga sasakyan. Sa sobrang lawak po nito, ay talaga namang maglalakad kayo sa inyong pinagparkingan. Buti kami kanina yung paakyat, diretso yung natin sa taas. So ito sila. Malayo nilakad kasi hindi muna sila nagpatid sa taas. Ito sa mga cabin na ginagawa. So marami pong magiging setup na ganito dito. Marami magiging ganitong setup na talagang pwede nyo tuluyan pag nag-ooperate na po ito.
Oh, ayun pa po, hindi pa po talaga complete na gawa itong Miracle Glass Walk dito sa Monte Maria. Talagang operate po nito, sabi nung engineer o na namamahala po dito, ay by December pa po ito mapapasyalan ng todo. December, yan. Ayun. So ayan po. Mapapansin yung Monte Maria sa atas natin sa likuran. So ang laki po nitong ano, glass walk dito. So hanggang dito lang tayo para mas maganda natin mabidyoan to. Ayan po. So ito po yung update sa Miracle Glass Walk. Oh. So talagang wala pa pong tao-tao sa taas. Dahil bubuhusan pa po yan, yung part na yun, oh. Bubuhusan pa ng semento yan. Oh. Ganda sa ano.
Pwede naman. Pwede pala magpartner sa sakyan.
Ang lalaki ng cable dito mga ka-LRT. So pag pumunta po kayo doon sa part na yun, pag nag-operate na, may part po na sa tubig dagat nakatapat yung pinakang salamin ng glass walk. Oh. So ito po yung update dito sa ating glass walk dito po sa Monte Maria, Batangas City. So thank you for watching po mga LRT. Balik na po tayo sa taas.